Yun na po si Alvin. Nagtatakbo na. Makuha po siya ng saging. Ayun po, malayo. Oh, ayun na. Hirap na po siya doon sa isang buwig na malaki. Hmm, ayun na po siya. Dadalhin na po niya ng isang dala. Oh. Ang lakas ho ni Boss Alvin. Ginagawa pang barbell yung isang buwig na saging. Kaso nga lang po, kuba na siya sa isang pasan-pasan niyang saging. Hmm, ari na po siya. <laughs> Kala lang po niya na malakas. Samot, hirap na doon sa isa.
Training ko yan.
<laughs>
Ah!
Ah.
Laki!
Hmm.
Uh!
Uh.
Ah! <laughs> Okay. Ah.